Sinipag nga pala ako ngayong araw kaya ihihiwalay ko na tong mga craylings ko ng mga naunang lumaki. Pag kasi hindi mo inihiwalay, mababansot yung iba. Lalo na at hindi naman kalakihan ang lagayan ko. Yung maliliit eh hindi sila masyadong nakakakain dahil hinahabol sila nung malaki. Tapos madalas eh pinuputol yung sipit nila. Ang napansin ko nga sa mga craylings ay meron talagang mas mabilis lumaki. Meron naman sa una ay maliit, pero pagdating ng 3 months, ayun, bigla na lang lalaki. Ayan nga palang pinagbalatan nila eh hindi ko yan tinatanggal. Kinakain kasi din nila yan. Pampatibay ba ng balat? Naalala ko nga nung bago-bago pa lang ako nag-aalaga ng crayfish, may tinapon ako kasi akala ko patay na. Nun pala nagmo-molting lang pala sila. Mukha kasi silang patay pag nagmo-molting. At eto na nga yung masisibang mga naunang lumaki. Meron pang ibang natira kaya lang hindi ko na mahuli. Mahirap din kasing hulihin pag nasa tubig. At bago ko nga pakawalan, eh check ko muna kung babae o lalaki tong mga to. Ang napansin ko sa mga anak ng mga crayfish ko, eh napakadaming lalaki. Kagaya nito, lalaki na naman. Hindi ko na inacclimate. Kabisado ko na kasi yung mga crayfish ko. At di pa ako namatayan ng dahil lang sa paglipat. Ang cute lumakad, no, paatras. At eto naman ngang isa yung tinignan ko. At eto nga ay babae. Sa wakas may babae din. At eto naman ngang isa ay lalaki na naman. Oo nga pala, pag sobrang liit pa nila eh hindi pa makikita ang gender nila. Ang tip ko nga pala sa inyo, bago kayo bumili o mag-alaga ng crayfish, dapat alam nyo muna kung paano tumingin ng kasarian nila para iwas scam din. At eto nga palang isa ay nakabaluktot. Kapag nga ganito yung itsura ay nagpalit to ng balat, siguro mga 3 araw o 4 na araw na. At eto nga iba ay hindi ko na chinek yung gender dahil masyado pang maliit. Kaya ayan nga pala, inilagay ko na dito sa pond namin. Yung pond nga pala namin, ikulungan lang yan ng baboy, sinarahan lang yung mga butas. Tapos ay may pump lang para may tumutulong tubig. Meron ding isda para hindi pa mahayan ng kitikiti. Wala nga pala kaming filter sa pond. Kaya kung mapapansin nyo, ay parang may lupa-lupa tong pond namin. Pero okay lang kasi gusto naman niya ng crayfish. Yung iba nga minsan nagtatago pa dyan pag hinahabol sila. Ayun lang. For more videos, like and follow!